Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Bumaba ang aking sugar at ang aking blood pressure.
Okay, so ngayon sir, ah, hindi ka na gumagamit ng
Bakit nga ba tumataas ang blood sugar ng isang tao? Ang blood sugar na kilala rin bilang glucose, ito ang pangunahing sugar sa dugo. Nakakakuha tayo ng glucose mula sa pagkain at ito ay nagiging source ng enerhiya at sustansya para sa katawan ng tao. Ang small intestine, atay at pancreas ay ang organ na responsable sa pag-regulate ng absorption, storage at produksyon ng blood sugar. Pagkatapos kumain ng isang tao, ang carbohydrates at blood sugar ay pumapasok sa daluyan ng dugo. Ang pancreas ay isang organ ng endocrine system na kumokontrol sa level ng glucose na kinukontain ng bloodstreams. Ang organ na ito ay naglalabas ng hormone na tinatawag na insulin. Pagkatapos ng ingestion ng mga protina o carbohydrates para mapadali ang pag-facilitate ng blood glucose sa iyong body tissues. Kapag ang katawan ay walang sapat na sugar, ang atay ay nagko-conserve ng supply ng sugar para sa body system na nangangailangan nito tulad ng utak, red blood cells at bato. Ang atay ay nagpo-produce ng ketones para sa natitirang bahagi ng katawan at binibreakdown ng mga ketone ang taba sa enerhiya. Ang mga taong may diabetes ay karaniwang may mataas na blood sugar level, lalo na kung ang pagmamanage ng sakit ay hindi maganda. Ito ay pinakakaraniwang sanhi ng mataas na blood sugar level. Ang mga karaniwang sintomas naman ng pagkakaroon ng mataas na blood sugar ay ang madalas na pag-ihi, madalas na pagkauhaw, malabong paningin, pagkapagod at sakit ng ulo. Kaya mahalagang makontrol ng tama ang blood sugar level para sa ikakabuti ng ating katawan. Sa Dok Alternatibo, nirerekomenda ang paggamit ng Doc F Fulvic Mineral. Ang Fulvic Minerals ay tinaguriang food for the cell. Ito ay mabisang panlaban sa cancer, pneumonia, stroke, cardiac arrest, goiter, hypertension, maging ang diabetes at maaari rin itong mapanormal ang iyong blood sugar at blood clotting. Ang Doc F Fulvic Minerals po kasi ay isang natural at herbal na produkto na inimbento ng isang multi-awarded Filipino inventor at ang founder ng Dok Alternatibo na si inventor Doc Edgar Dilibo at nakatanggap na rin ng iba't ibang parangal galing sa Department of Science and Technology bilang second place at third place sa Outstanding Research as Anti-Hypertensive and Anti-Diabetic and Herbal Supplement that Promotes Good Health. Isa sa mga magpapatunay sa kagalingan na meron ng ating Fulvic Mineral ay ang testimonya ni Mister Baltazar Naraha, kung saan siya po ay may mataas na blood sugar level at mayroon rin siyang high blood. Ngayon, normal na ang kanyang blood sugar at nagamot na rin ang kanyang high blood dahil sa paggamit ng Doc F Fulvic Mineral. Pakinggan natin.
Malaki ang naitulong sa akin ng Fulvic Mineral kasi bumaba ang aking sugar at ang aking blood pressure.
Okay, so ngayon sir, ah, hindi ka na gumagamit ng iba't ibang gamot na gamot mo dati.
Hindi na. Simula noong ako ay nag-try ng mga gamot ng Dok Alternatibo. Sa mga hindi pa nag-try ng Dok Alternatibo na herbal, pumunta na kayo dito sa Dolores Branch. At every month may seminar kami. Dapat mag-attend kayo para malaman nyo kung paano gamitin ang herbal. Ako si Baltasar Naraha, thirty-nine years old, taga Barangay ten, Can-avid, Eastern Samar.
Para sa inyong karagdagang impormasyon, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating text line zero nine four six, nine six seven, three two one one, zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads natin tungkol sa pangkalusugan. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.